Alright, so welcome back po mga kahambol sa ating panibagong vlog na kung saan sa bidyong ito ay aalamin naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng bayan ng Cavite sa Metro Manila.
Advance ako mag-isip.
Patay! Yari!
Alright, alright.
Dalawang beses na yan!
So isang malaking shoutout po muna tayo para sa lahat ng ating mga kahambol dyan.
Bakit ganyan na inaasal mo?
Pero bago yan, kung bagong viewer ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe.
Ano bang drama mo sa buhay?
At isama mo na din pati yung bell icon. Well, actually, ay marami pong teorya regarding sa pinagmulan ng pangalan ng bayan. But based on my own research po, mga kahambol, di umano nagmula daw po ang pangalan ng bayan sa kinastilang salita na kawit, na di umano ay tumutukoy daw po sa hugis ng peninsula.
Hindi, wow.
Bagamat ang lugar na ito, di umano ay daungan daw po ng mga sasakyang pandagat noon ng Espanya, kabilang na ang mga galyon mula sa Mexico. Alright, well anyway, ay karagdagang kaalaman lang po muna para sa ating lahat, mga kahambol. Alam niyo na po ba na nagmula po pala ang pangalang Cavite sa salitang kawit o kawit, na di umano ay nangangahulugang kawit.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Bagamat ito ay tumutukoy daw po sa hugis ng lupa sa baybayin ng Bacoor Bay.
Gago ka ba?
Dagdag pa po dito na ito daw po ay binigkas ng mga Kastila bilang Cavite o Cavite na walang K sa alpabetong Espanyol. At pagkatapos ay pinalitan daw po ang W ng B upang di umano ay umayon sa kanilang accentuation.
Tama! Tama!
Alright, alright. Well anyway, sana po ay meron po tayong natutunan sa topic na ito mga kahambol. At kung nagustuhan niyo po ang video ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.